Yon, naisipan kong mag-spray ng aking mga pechay. Ayan, nakikita nyo yan? Patay ang uod sa aking organic fertilizer. Ayun, may uod pa doon. May mga tae ng uod pala talaga doon. Oh, ayun oh. Oh. Ano siya oh? Oh. Kapit, hanggat may makakapitan. Dahil naisipan kong mag-spray ng aking organic pesticide. Ayan. Oh, ayan na. Ngayong gabi, hindi ko ina-expect na may makita akong uod. Dahil na-damage kaya, oh yan. Tingnan nyo guys. Oh, oh. Hanggang sa malaglag na lang talaga siya. Oh. Nagbubukod tangi yung kanyang, oh, utay-utay na yan siya. Ayan na siya, oh. Yun, laglag. Kita niyo yan? Okay. So, ayan yung kanyang mga katabi pa na ibang pechay. Nakainan na ng kanyang uod. Pero yung iba, ayan. Mas maganda pala talaga kapag mag-spray ka ng pechay kapag gabi na. Sabog ang tae niya, oh. Ayun, oh. Sabog ang tae ng uod, oh. Oh. Oh, ganyan kaganda ang pechay ko na walang may uod. Ayan. Oh. See, you know, nagkaroon na siya ng butas. Naisipan ko bigla na mag-spray dahil nakita ko to kanina na butas-butas na ang dahon. So, ganyan yan. Ayan. O, diba? Wala na siya. Dahil hindi naman tayo takot sa uod, kamustahin natin siya. Uy. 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 Wala na siya. Patay na siya. Sabog ang tayo. So, para tayo sigurado, ating spray. Oops. So, ayan. Organic pesticide natin. Ano nga ba ang ating organic pesticide? Suka, dishwashing liquid, at tubig. DIY lang yung gamit natin. Tayo ay may cologne na pinaglumaan. Hindi natin kailangan gumastos ng mahal para tayo ay makapaghalaman, na makapag ano ng mga gulay. So, ayan. Kita niyo yan, guys. Ang ating Organic pesticide. Tingnan mo guys, nakita niyo yan? Ang dami ko ng gulay. Oh, may kamatis, may pechay. Yun na ang ating matangkad na kamatis. Kamatis. At saka ito ang ating mga pipino. Tingnan nyo guys, ang ating mga pipino. Kung gaano na siya kagaganda, no? Ayan. Ayan. Itong ating kamatis, isprayhan natin yan. Dahil parang nakita natin na ito ay, oh, may langaw pa. Oh, patay din ang langaw niyan. Yan, nakita nyo yan? Patay din yan. Oh, tapos hindi siya magkaintindihan. Oh. Ayan. Oh. Laglag ang langaw. Ayan, ang ating mga pipino. Ang ating ampalaya. Pipino. So, diba? Isang beses, isang linggo, mag-spray lang ng organic pesticide na to. Ay, gaganda ang halaman mo. Thank you for watching.